Sunshine Radio Report.
Samantala, Mayor Operaña, ipinagmalaki ang kanyang maraming nagawa sa bayan at hinikayat ang mga kababayan na muli siyang bigyan ng pagkakataon. Alamin natin ang detalye ng balita mula kay Kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna.
Yes, kapartner, wala pang tatlong taon sa paglilingkod bilang alkalde ng Urbiztondo ay malaki na ang nakitang kaunlaran sa bayan. Ito ang ipinagmamalaking inihayag ni MayorModestoOperana sa panayam sa kanya ng D Z R D Sonshine Radio kahapon. Maliban na niya sa mga nagawang infrastruktura, malaki ang nagbago sa peace and order ng bayan at naging makasaysayan ang pag-angat ng kanyang munisipalidad sa pagiging first-class municipality sa loob ng kanyang termino.
Sonshine News Blast.
At siyempre, ang priority ko talaga rito, no? Aside from the infrastructure, infrastructure project that I have accomplished, ito yung napaka-importante, yung peace and order. Yung katahimikan. Look, tinan mo ang bayan natin ngayon, tahimik. Gaya ng sabi ko, marami na pong namamasyal dito na national leaders. Alam, kilala nyo naman kung sino mga yun. At ang napaka-importante na accomplishment ko, wala pa akong three years, ang bayan namin ngayon naging first-class municipality. That is now a history sa aming bayan. Hindi natin mapagkaila yan.
Marami pang gagawin si Mayor Operaña, kaya kulang na kulang pa ang naibigay niyang serbisyo para sa bayan. At kapag mapagbigyan ng pagkakataon, ay tatapusin nito ang mga programa at proyektong hindi pa natapos.
Sonshine News Blast.
Yung uh, serbisyo ko, kulang pa. Despite the fact that uh, I was elected for about nine years as councilors and vice mayor for six years, and now wala pa akong tatlong taon as mayor, this is my first term, kulang na kulang pa. Marami pa akong dapat, marami pa akong pangarap dito sa aming bayan. Naumpisa ko na rin. Gaya ng sinabi ko, na ang bayan namin ay tahimik na. Pero yung mga programa na nakaline up dyan, gaya ng sinabi ko, yung hindi ko pa natapos about infrastructure, about education, agriculture, and so on and so forth. Kailangan tatapusin ko yan. Dahil alam ko, ang aking mga kababayan, uh, ramdam nila ang aking ginawa at gagawin pa dito sa ating bayan.
Bilang first-class municipality, positibo si Mayor Operaña na maraming papasok na mga magnenegosyo sa bayan. Anya pa, unang taon niya sa paglilingkod bilang alkalde, pitong milyong piso ang income ng kanilang munisipyo, ngunit nakaraang taon lamang umangat ito sa twenty milyong pesos ang koleksyon.
Sonshine News Blast.
Talagang aming bayan, ini-expect nila kung ano mga pagbabago, yung progreso. Siyempre, number one dyan, yung development. Development kasi marami nang papasok dito na negosyante. Marami nang magninegosyo rito. Kaya, tingnan natin dito. Ang aming treasurer, he just certified on my first uh, year assumption of office, she certified only the local income of seven million. But only last year, she certified twenty million. In other words, napakalaki, napakalaki po ang ating uh, uh, koleksyon. So yan po, kaya naging first class municipality tayo. So maraming papasok dito, yung mga turismo, maraming papasok dito na negosyante. I tell you, dahil this time maraming nang uh, nagsisignify na magnegosyo dito sa atin. Like the Jollibee, McDo, and other commercial building na gusto nilang mag-umpisa. Kaya yun po ang mga talagang mangyayari sa aming bayan ng Urbiztondo.
Sa huli ay nanawagan ito sa kanyang mga kababayan na bigyan pa siya ng pagkakataon na makapaglingkod para maabot niya ang kanyang pangarap na ma- maiunlad pa ang bayan ng Urbiztondo. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lorna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sun, sun, sun.